Mga par! Napag-usapan nga natin last video ang Spirit of Weed Arc at kung paano tinalo ni Itagaki si Fumito Makino. Oo nga pala, napakarami magnanakaw at nagre-re-upload ng videos natin sa iba't ibang platforms tulad ng TikTok at Facebook. Pakireport yung mga yun. Ang official lang na TikTok at Facebook account nitong Anime Showdown P H ay ang Onichan. Huwag kayong malilito kasi isa lang ang Onichan at ang Anime Showdown P H. Ngayon naman, ang pag-uusapan naman nating storya ay tinatawag na Under Siege Arc. Sinabi ni Ippo kay Kamogawa at Yagi na gusto nitong tanggapin ang hamon ni Karasawa sa loob ng isang buwan, kahit sigurado itong may pangounter sa Dempsey roll niya. Tumunog ang telepono sa opisina. Iniisip na galing ito sa gym ni Kinoshita at si Kamogawa ang sumagot. Subalit, si Takamura pala ang tumawag at ibinalita niyang siya ay babiyahe ng malayo hanggang sa mawala ang boom. Pagkatapos ng tawag, kinumpirma ni Kamogawa kay Ippo na tuloy na ang laban niya kay Karasawa. Dumating si Sanada sa gym ni Kinoshita para kausapin si Karasawa tungkol sa paparating na laban nila ni Ippo. Binalaan ni Sanada si Karasawa na mas malakas si Ippo kaysa noong huling laban nila. Ngunit sumagot naman ito na hindi na siya ang dating Karasawa. Binanggit ni Karasawa na thirty percent lang ang tsansa niyang manalo laban kay Ippo, pero naniniwala siyang sulit itong subukan. Sabi ni Sanada na ang mga suntok ni Ippo ay hindi normal at kahit dumaplis lang ito, piling mo matatanggal ang iyong ulo. Kaya naman sinabi ni Karasawa na kailangan niyang umasa sa kanyang tapang upang manalo at sunod itong humingi ng payo kay Sanada. Sa pag-alis ni Sanada sa gym, naisip nitong malabong manalo si Karasawa sa laban na yon. Pero dagdag nito na ang thirty percent na chance sa manalo laban kay Ippo ay nakakabilib pa rin dahil sa sobrang lakas nito. Makaraan ang ilang oras, si Ippo ay nagtitraining para sa mas malalakas na sideways twisting sa pamamagitan ng pagmartilyo sa mga kahoy. Narealize ni Itagaki na ang ginawang training ni Ippo ay para sa kanyang Dempsey roll dahil ito ay nagbibigay ng malaking puwersa sa kanyang katawan. Naisip nitong hindi gustong iwanan ni Ippo ang Dempsey roll kahit pa sinasabing madali lang itong counterin. At napaisip kung paano haharapin ito ni Karasawa habang patuloy na pinapolish ni Ippo ang teknik na ito. Nang malaman ni Itagaki na binili ni Ippo ang mga kahoy para makapag-training kahit nasa labas ng gym at ginamit nito ang lahat ng kanyang prize money, naisip niya ang utak ni Ippo ay napalitan na ng boxing gloves sa sobrang adik nito sa training. Sa mga sumunod na oras, sinimulan ni Ippo ang kanyang matinding training kasama si Kamogawa. Sa gym ni Kamogawa, binanggit ni Aoki kay Kimura na wala talagang pag-asa na matalo si Ippo. Ngunit sagot ni Kimura na may mga champion na natatalo sa mga kalaban na akala nila'y madali lang nila matatalo. At naalala ni Aoki kung paano sila nabiktima ng mga underdog sa kanilang laban. Sa gabi na yon, patuloy ang intense training ni Ippo para sa kanyang sideways twisting. At binigyan siya ni Itagaki ng isang vitamin shake upang hindi siya ma-dehydrate. Sabi ni Itagaki na nag-aalala sila para kay Ippo dahil sa sobrang tindi ng training nito.
Pero napanatag si Itagaki nang i-make sure ni Ippo na goods na goods lang siya. Napaisip si Itagaki na karamihan sa mga karaniwang boxer ay nag-give up na sa sobrang pagod. Subalit ang katawan ni Ippo ay sanay sa sobrang tinding pagsasanay. Nilinaw niya kung paano ang mga boksingero na umaasa sa rhythm at instinct ay tinatawag na genius at ang pagiging matibay at masipag naman ay isang uri din ng kakaibang talent. Sa mga sumunod na araw sa gym ni Kamogawa, ginawa ni Kamogawa ang meet session para sa pag-iensayo ni Ippo ng combination. Matapos ang training, nakita siya ni Itagaki na namamaga ang kanyang kamay dahil sa suntok ni Ippo at humingi ito ng pabor na huwag itong sabihin sa iba. Ipinaliwanag ni Kamogawa kung paano nagiging pudpud ang meat sa sobrang lakas ng mga suntok ni Ippo. Nang banggitin ni Kamogawa kung paano lumakas lalo ang kamao ni Ippo, inassume ni Itagaki na ito ay dahil sa pagpalo niya ng kahoy na ikinagulat ni Kamogawa. Sunod na nagtanong ito kung ang ginagamit ba ni Ippo ay ang kanyang mga kamao, kagaya ng ginagawa niya noon. Sagot ni Itagaki na gumagamit si Ippo ng hammer na ikipinanatag ni Kamogawa. Pumunta si Kamogawa sa training site upang tignan ang ginagawa ni Ippo. Pagdating doon, naalala niya ang nakaraan noong siya ay boksingero pa lamang. Nadismaya ito dahil inakala niya ay isang kahoy lang ang pinagpaguran ni Ippo na natapos lamang hanggang kalahati. Subalit, nagulat siya nang makita niya ang sandamakmak na nakabaong kahoy sa burol. Na-realize niya na ang mga resulta ng pagsasanay ay umeepekto na sa mga suntok ni Ippo sa mitts. At kung magpapatuloy ito, maaaring malaman niya kung paano mas i-evolve ang Dempsey Roll. Sa gym ni Kinoshita, si Sanada ay nanonood sa pagsasanay ni Karasawa kasama ang kanyang coach. Tinatapakan ni Kinoshita ang kanyang katawan para maihanda sa mga malabombang body blow ni Ippo. Sinabi ni Sanada sa mga gymmates nito kung gaano kalakas ang mga body blow ni Ippo at naniniwala itong hindi lang Dempsey ang dapat problemahin ni Karasawa sa paparating na laban. Matapos magpahinga si Karasawa, winarningan siya ni Sanada na pipigilan ni Ippo ang kanyang kilos sa pamamagitan ng mga body blow. Bilang sagot, sinabi ni Karasawa na bubuo siya ng katawan na kayang sumalo ng sunod-sunod na body blow. Napaisip si Sanada kung ano ang mangyayari kung magawang pigilan ni Karasawa si Ippo, isang bagay na hindi nagawa ng marami. Kinabukasan, nabanggit ni Kimura kay Aoki kung paano nawawala ng bigla si Takamura at hindi ito tumatawag sa gym habang napapaisip kung nasaan ito. Matapos makipag-usap kay Doctor Yamaguchi at pinaalala tungkol sa posibilidad ng mga patagong pinsala mula sa laban kay Sawamura, tinanong ni Kamogawa si Ippo kung kaya pa ba ng kanyang katawan ang pagtitraining. Ipinaliwanag ni Ippo na ayos lang siya pero kinakabahan ito sa isang mahabang bakbakan. Sa Hachinohe Boxing Club, sinabi ni Naomichi na ang truck ni Miyamoto ay nahulog sa bangin. Si Takamura na naglilibot banda rito ay madaling binuhat ang truck mula sa bangin. Nagpasalamat si Miyamoto at nalaman nito ang trabaho ni Takamura ay pagiging champion. Habang pupunta sila Yamada kay Miyamoto para tulungan ito, nagulat ito nang malaman na ang champion na nakapumpador ang tumulong sa kanya. Kaya naman napaisip si Yamada na baka ito ang kanyang kakilala. Sa huli, ipinakita ni Kamogawa kay Ippo ang mga video ng mga laban ni Karasawa.
At nagkomento si Ippo kung paano ginagamit ni Karasawa ang kanyang footwork tulad ng mga dating nakalaban nito. Pero iniisip ni Kamogawa na hindi magpapaloko si Karasawa sa parehong mga traps. Sabi ni Ippo na pupuntirya nito ang katawan ni Karasawa hanggang sa maipon ang damage. Sa mga sumunod na araw, nakamit na ni Karasawa ang isang matigas na pangangatawan mula sa pagsasanay. Pero nararamdaman ni Karasawa na maaaring may suntok si Ippo na higit pa sa kanilang inaasahan. Iniisip niyang kakayanin niyang tiisin ang ilang suntok, ngunit iniisip din niya na sa huli ay titigil na ang kanyang mga paa. Sinubukan ni Kinoshita na palakasin ang loob nito, subalit sinabi ni Karasawa na hindi niya plano na tumigil at patuloy na mag-iipon ng puntos para manalo. Nang tanungin siya ni Kinoshita kung ano ang gagawin niya kung mahuli siya sa mga lubid at gamitin ni Ippo ang Dempsey Roll, sinabi ni Karasawa na yun ang oras na plano niyang ipakita ang kanyang tapang sa pamamagitan ng pag-aantay para sa isang counter. Kung hindi niya mapatumba si Ippo, makakatulong ito para makatakas siya sa alanganing sitwasyon. Sunod nitong sinabi na kung mananatili siyang nakatayo, siguradong siya ang mananalo sa laban. Pagkatapos umalis sa gym, nakita ni Karasawa ang anak ni Kinoshita na si Tsugumi. Nabanggit nito na sinabi ni Kinoshita sa kanya na siya ang shining star nila at pag-asa matapos ang mahabang panahon at mas inalagaan siya ni Kinoshita upang maging champion. Sinabi ni Karasawa na ilang beses niyang pinilit si Kinoshita na payagan siyang gawin ang malaing posibleng laban kay Ippo. Narealize ni Tsugumi na ang makakalaban nito ay ang tumalo kay Sanada. Kaya naman sinabi ni Karasawa na malaking sugal ang kanyang ginagawa para kalabanin nito. Sunod na binanggit ni Karasawa kung paano niya alam na matagal nang nalulungkot si Kinoshita mula nang magretiro si Sanada. At dahil nga mahal niya ang gym ni Kinoshita, naisip niyang kalabanin si Ippo at talunin ito para makabawi. Biglang napatanong si Tsugumi kung natatakot ba ito si Karasawa. Ngunit simpleng sinagot ito ni Karasawa na magiging maayos ang lahat. Sa gabing iyon, nagtataka si Kamogawa kung bakit tinanggap ni Ippo ang laban. Niremind ni Yagi na nais lamang ni Ippo na magumpisa ulit at subukan ng bagong bagay. Naging interesado si Kamogawa at nais makita ang bagay na magbibigay linaw sa kanyang mga pangamba. Nang bumalik si Ippo sa lugar para magpatuloy sa training sa mga kahoy, nadismaya siya nang makita niya ang isang sign na nagsasabing wag nang ituloy ang pagbabaon ng kahoy sa lupa. Habang tumatakbo kasama si Itagaki, kinausap siya ni Ippo tungkol sa paparating na laban niya kay Karasawa. Na-expect ni Ippo na posible ang strategy ni Karasawa ay dumistansya lang ito at mag-ipon lang ng points sa simula. Dahil doon, magmamadali siyang sumugod para manalo sa pamamagitan ng knockout at magiging dahilan ng pagkawala ng kanyang rhythm. Nabalak din gawin ni Itagaki laban kay Imai at nakita niya na pwedeng maging magandang halimbawa si Karasawa para sa kanya.
Tinanong ni Itagaki kung ano ang gagawin ni Ippo kung didistansya lang si Karasawa. Ipinaliwanag ni Ippo kung paano niya nais bumalik sa mga basic techniques dahil nararamdaman niya na balang araw ay makakatapat siya ng isang kalaban na hindi niya kayang talunin kung patuloy niyang gagamitin ang parehong strategy. Pakiramdam din niya na masyado na siyang umaasa sa Dempsey Roll at hindi na niya gustong gamitin ito basta-basta dahil patuloy itong naaaral ng mga kalaban. Napaisip si Itagaki dahil sa sinabi ni Ippo at narealize na tatalon nito ang kanyang kalaban ng mas accurate gamit ang mga basic fundamentals ng boxing. Pumunta sila Ippo at Itagaki sa Makunouchi fishing boat at sinabihan siya ng nanay niya na tumawag si Takamura para sabiing maayos lang siya. Sa pensyon Yoshio, nagulat si Nekota nang makita niyang nawasak ang kanyang bahay at nagkalat ang mga gamit niya. Kinuha niya ang baril niya at tumakbo kasama si Hachi para huntingin ang kumag na yon. Sunod nating nalaman na si Takamura pala ang gumawa nun at nakahanap ito ng libro para sa hot spring sa loob ng pensyon at pumunta ito doon. Nang makakita si Takamura ng hot spring, naghubad siya ng damit at na-excite ito, umaasang may mga college girls dito. Ngunit puno pala ito ng mga unggoy. Nagalit si Takamura at sinubukan siyang sugurin ng mga unggoy pero lahat sila ay ninakaut lang. Dumating si Nekota at Hachi sa hot spring at nagtaka kung bakit may mga unggoy na nakahandusay. Sa gym ni Kamogawa, nag-uusap sina Ippo, Itagaki, Aoki at Kimura tungkol sa kanilang natanggap na message mula kay Takamura at sa mga kwento nito. Sinabi ni Takamura kay Ippo na itinapon niya ang isang pickup truck ng sampung metro na mag-isa. Si Aoki naman tungkol sa pagkakita niya sa isang kapa. Si Kimura ay tungkol sa pag-atake sa kanya ng isang gang ng mga unggoy. At si Itagaki naman tungkol sa pagpunta niya sa Aokigahara Forest para manghuli ng giant stag beetles. Naniniwala ang mga gymmates nito na naboboard na si Takamura at babalik ito sa lalong madaling panahon. Sa mga sumunod na araw, tinanggihan si Takamura ni Kimura at Aoki nang tawagan niya si Kimura habang nasa Nagoya para kumain ng tenmusu at tawagan si Aoki habang nasa Osaka para kumain ng takoyaki. Habang nasa Nagoya naman, napansin ni Sawamura si Takamura at nagtaka kung bakit ito nandoon. Habang nasa Osaka, pumunta siya sa Sendo Shop kung saan siya nakakuha ng pickled squid. Napansin ni Sendo na wala ng pickled squid at tinanong ang kanyang lola tungkol dito. Nagulat siya nang malaman na ibinenta ito ng kanyang lola matapos lokohin ng customer na sikat at mabenta ito. At nagreklamo na scam nito ang customer dahil ang pickled squid na yon ay hindi nabenta simula nang ikasal ang kanyang lola. Habang nasa Fukuoka para kumain ng ramen, tinawagan niya si Ippo at nagulat siyang gusto ni Ippo na marinig ang kanyang mga kwento. Gayunpaman, kinailangan ni Takamura na ibaba ang telepono nang biglang sumakit ang kanyang tiyan. Pagkatapos nito, nagpunta si Takamura sa Okinawa para kumain ng Goya Chanpuru. Napansin siya ni Shimabukuro pero inakala niya na namalikmata lang siya at hindi iyon si Takamura dahil sigurado itong hindi pupunta doon si Takamura sa Okinawa. Matapos ang tatlong araw, shinare ni Ippo ang biglaang pagbaba ng telepono ni Takamura sa kanya. Habang nag-aalala si Ippo, na-pre-predict ng kanyang mga gymmates na malapit na itong bumalik.
Sa araw bago ang weigh-in sa gym ni Kamogawa, nagkaroon ng meet practice si Ippo at Kamogawa para sa mga reporter. Matapos nito, hiningan si Ippo ng mga reporter na magbigay ng mas confident na sagot about sa match maliban sa "gagawin ko ang best ko." Pinalis ni Kamogawa ang mga reporter habang si Ippo ay sobrang naguguluhan kung ano ang dapat niyang sabihin. Sa gabing iyon, nararamdaman ni Kamogawa na para bang hindi nakapokus si Ippo at parang may kulang sa kanya kahit siguradong hindi naman ito nagpabaya. Kinabukasan sa Korakuen Hall, nagsimula ang weigh-in sa pagitan ni Ippo at Karasawa. Nakita nila Ippo at Kamogawa si Karasawa at nagulat sa pagkakita kay Sanada bilang kanyang second. Habang nakikipag-usap si Ippo kay Sanada, pinagilan siya ni Kamogawa na magbigay ng kahit anong impormasyon tungkol sa kanyang training dahil na-expect niyang susubukan siyang kumbinsihin ni Sanada na gawin ito. Pagkatapos ng weigh-in, sinabi ni Sanada kay Karasawa na parang lumaki ang likod ni Ippo at nasa perpektong kondisyon ito physically. Natuwa si Karasawa na nasa kanyang pinakamagandang kondisyon si Ippo. Subalit, nag-aalala si Sanada kung talaga nga bang nasa pinakamagandang kondisyon si Ippo, sapagkat ang kanyang mukha ay katulad pa rin ng dati bago ang laban nila ni Sanada, na hindi magawang itago ang kanyang pag-aalala katulad noong kanyang first title defense. Napaisip si Sanada na baka wala sa kondisyon si Ippo at sinabi kay Karasawa na samantalahin niya ito. Binanggit ni Sanada kung paano sinabi sa kanya ni Tsugumi na nag-aalala si Karasawa sa gym at sa kanyang coach. Kaya naman pumayag ito maging second niya sa laban. Gayunpaman, pinalaan ni Sanada si Karasawa na kahit distracted si Ippo, ito ay labis na malakas pa din. Kinabukasan, nananatiling nag-aalala si Ippo dahil sa kanyang title defense. Nang biglang sumulpot si Takamura sa harap niya at sinabing, "Hindi dahil mahina ka, mag-aalala ka na. Lumaban ka at wasakin ang iyong kalaban." Nang makita niya ito, nawala ang kaba nito at naging kumpiyansa sa paparating na laban. At sunod na biglang sumigaw si Ippo na dudurugin niya si Karasawa. Sila Ippo, Itagaki at Takamura ay pumunta sa Makunouchi fishing boat para kumain. Sinabi ni Takamura na ang pagkain na niluto ng nanay ni Ippo ang pinakamasarap na natikman niya. Nagtalo si Takamura at Itagaki dahil kahit onti walang tensyon or kinakabahan sa paligid kahit may title defense si Ippo. Pinatigil sila agad ni Ippo. Humingi ng paumanhin si Takamura at binigyan si Itagaki ng isang pickled squid na nakuha niya sa Osaka para makabawi. Nang dumating si Aoki at Kimura, nagtampo si Takamura dito dahil hindi siya sinagot sa telepono habang siya ay nagta-travel. Mabilis na sinabi ni Aoki at Kimura na gustong marinig ang mga kwento ni Takamura para mailayo ito kay Ippo at makapag-focus sa training. Umalis na ang tatlo matapos tikman ng dalawa ang pickled squid na dala ni Takamura. Ipinaliwanag ni Itagaki kay Ippo kung paano ang laban niya kay Karasawa ay katulad ng kanyang darating na laban kay Imai. Kaya naman gusto niyang panoorin at malaman kung ano ang pangontra sa isang infighter.
Pero simple lang na sumagot si Ippo at sinabing, "Dudurugin ko si Karasawa." Sa gabi na yon sa Korakuen Hall, paparating na ang six J B C title defense match ni Ippo laban kay Karasawa. Na-stuck sa banyo sina Aoki, Kimura at Itagaki na sinusumpa si Takamura dahil sa pagbibigay sa kanila ng pickled squid. Habang nasa audience area si Takamura, nagtataka ito kung nasaan na sila Aoki. Naunang pinakilala at pumasok papuntang ring si Karasawa habang nakataas ang kamay at confident ito sa paparating na laban. Naramdaman nito ang kakaibang atmosphere kahit lagi siyang lumalaban dito. Si Ippo naman ay pinakilala, naglalakad ng dahan-dahan at makikita natin relax na relax si champion sa kanyang paparating na laban. Humingi ng pabor si Karasawa kay Sanada na tignan si Ippo para makita kung siya ay complete. Nang dumating na ang mga gymmates ni Takamura sa audience area, nagalit si Aoki kay Takamura dahil tila nilagyan sila nito ng bomba sa loob ng tiyan. Sinagot ni Takamura si Aoki gamit ang finger of death o tinatawag na kancho sa Japanese. At dahil dito, mabilis na napatakbo si Aoki papuntang banyo. Nang makapasok na si Ippo sa ring, sinabi ni Sanada na si Ippo ay nasa perpektong kondisyon na ikinatuwa ni Karasawa. Nag-advise si Sanada kay Karasawa na mag-iingat ito sa opening punch ni Ippo at mag-focus ito na ilaga ng mga suntok na yon sa buong round one para magamay ang range at rhythm ni Ippo. Sinabi naman ni Kamogawa kay Ippo na puntiryahin nito ang katawan ni Karasawa para mapatigil ang mga paa nito at gumamit lamang ng mga left punches kaysa sa malalakas na suntok. Nang magsimula ang laban, pumasok si Ippo sa kanyang peekaboo style habang si Karasawa naman ay ginamit ang orthodox style. Sinubukan ni Karasawa na unahang suntukin si Ippo, ngunit ipinamalas na ni Ippo ang kanyang explosive na bilis at madali itong nakalapit habang nagbabato ng left jab. Kaya napilitang gamitin ni Karasawa ang kanyang footwork para dumistansya. Dahil sa matinding pressure ni Ippo, walang magawa si Karasawa kundi umatake habang dumidistansya sa tuwing sumusugod ito. Hindi niya alam na ang kalmadong si Ippo ay sineset up siya hanggang sa makorner. Nang tuluyan ng makorner si Karasawa, inatake ni Ippo ang depensa nito at sunod na kumonekta ng malabombang liver blow na sinubukang inday ni Karasawa para makatakas sa corner. Habang tumatakas si Karasawa mula sa corner, piling nito binutas ni Ippo ang kanyang tagiliran gamit ang liver blow na nakaapekto sa binti nito. Sapagkat desperado itong manatiling nakatayo, nag-clinch si Karasawa kay Ippo hanggang sa binalaan siya ni Sanada na tumalon patalikod dahil kaya ni Ippo na magpakawala ng solid na suntok habang nakaklinch. Umatras si Karasawa para maiwasan ang isang nakakawindang na uppercut. Ngunit tumama pa rin ang follow-up punch ni Ippo sa mukha, kaya't kumapit ito sa mga ropes para maiwasan ang pagbagsak. Matapos ang sunod-sunod na combination ni Ippo kay Karasawa, nag-clinch muli ito at sabay bumagsak sa sahig kasama si Ippo at doon na natapos ang round one. Sa corner, nagulat si Sanada dahil pawis na pawis si Karasawa at kita sa mukha nito ang sobrang pagkapagod.
In-advise ni Sanada na ipagpatuloy ang hit and run strategy. Ngunit plano ni Karasawa na kumounter kung sakaling makorner siya ulit at gamitin ni Ippo ang Dempsey roll. Sa corner ni Ippo, sinabi ni Kamogawa na manatili sa kanyang range at ipagpatuloy ang pag-atake gamit ang kanyang kaliwa. Nang mag-umpisa ang second round, napansin ni Kamogawa kung gaano kapokus si Ippo sa paggamit ng kanyang kaliwa kaysa sa all or nothing na suntok at naniniwala itong nag-i-improve na si Ippo sa kanyang pagboboxing. Nagpaikot-ikot si Karasawa habang nagbabato ng mga jab at si Ippo naman ay dahan-dahang lumalapit. Nagtataka sila Itagaki at Kimura kung bakit hindi sumusugod si Ippo gaya ng usual style nito. Sinabi ni Takamura na kapag ginawa niya yon, malulugi ito sa laban. At dagdag nito na tignan mabuti kung paano pinoposisyon ni Ippo ang kanyang mga paa. Sinagot ni Ippo ang mabilis na footwork ni Karasawa sa pamamagitan ng mga maliliit na hakbang hanggang sa makorner ni Ippo ito. Nag-feint si Ippo sa pamamagitan ng Dempsey roll motion at sunod ditong nagpakawala ng isang napakasolid na river blow. Tuluyan ng kinorner ni champion si Karasawa sa pagbabato nito ng suntok sa depensa. Nang mabasag ni Ippo ang kanyang depensa, sunod na kumonekta ito ng malakas na body shot na gumulantang sa kalamnan ni Karasawa. Sinubukan nito pagpalitin ang kanilang posisyon gamit ang left hook. Subalit mabilis na inilagan ito ni Ippo at sunod na nagpakawala ng napakalakas na left overhand na naging dahilan sa pagbagsak nito sa canvas at mabilis na tinigil ng referee ang laban. Sa pagpasok ni Kamogawa sa ring, sinabi nitong maganda ang ginawa ni Ippo ngayong gabi. Ngunit dagdag nito na
Ngayong gabi lang yon, hindi palaging Pasko.
habang halos hindi makapaniwala si Ippo sa pag-compliment sa kanya ni Kamogawa, sinabi ni Kimura at Itagaki na gagawin din nila ang ginawa ni Karasawa at matatalo kay Ippo kung sakaling nasa parehas na sitwasyon sila bilang outboxer. Sa waiting room, sinabi ni Karasawa kay Kinoshita at Sanada ang kanyang panghihinayang na hindi niya man lang nakita ang buong lakas ni Ippo dahil hindi nito ginamit ang Dempsey roll. Subalit hindi nag-agree doon si Sanada dahil alam niyang si Ippo ay hindi nag-hold back sa laban at kinalaban niya ang improved version nito. Kaya't sigurado itong mas mapanganib si Ippo Makunouchi kumpara dati. Na-realize ni Karasawa kung gaano kadaya ang may mala-impaktong suntok kagaya ni Ippo. Dahil nga walang maalala si nangyari sa laban si Karasawa, sinigurado nito na hindi tinapon ng kanyang coach ang towel na hiningi ng tawad ni Kinoshita dahil hindi niya nagawa ang kanyang trabaho na iligtas ang kanyang boksingero. Pero mas ikinasaya ni Karasawa ang hindi pagtapon ng towel at nag-request ito na patuloy siyang i-guide ng kanyang coach. Sa labas ng venue, binanggit ni Takamura kay Itagaki kung paano maaaring gamitin sa kanya ni Imai ang anti-outboxer strategy ni Ippo dahil may malaki ang chance na napanood ni Imai ang laban na yon. Habang paalis na ang grupo dahil aabutin pa ng matagal ang mga interview kay Ippo, napansin ni Takamura na nawawala si Aoki na kasalukuyang nasa banyo pa rin.
Inutusan ni Takamura si Itagaki na newest member ng grupo na sunduin si Aoki. Habang papunta kay Aoki, nakasalubong ni Itagaki si Imai. Matapos ipaliwanag ni Imai ang kanyang goal na kalabanin si Ippo sa pamamagitan ng pinakamadaling landas at kung paano ito sumali sa ibang gym para hamunin ang kanyang goal na si Ippo, habang si Itagaki naman ay hindi kayang hamunin ang kanyang goal. Nga pala mga par, masasabi nating goal ng lahat ng featherweight boxer sa Japan si Ippo dahil ito ang kasalukuyang pinakamalakas at champion sa featherweight division. Gusto ni Imai na gumawa ng pustahan kay Itagaki. Kung mananalo siya, kailangan ni Itagaki ipakilala kay Nanako, na ikinagalit ni Itagaki matapos marinig ang kanyang request at handa na itong suntukin si Imai. Subalit napatigil sila nang makita nila si Aoki na para ng kalansay matapos ang matinding bakbakan sa banyo. Pag-alis ni Imai, sinuntok ni Itagaki si Aoki dahil sa kadaldalan nito na nagresulta sa pagtakbo ulit ni Aoki sa C R. Dahil doon, kinailangan na maghintay ni Itagaki sa labas ng pinto ng banyo hanggang sa matapos si Aoki. Nang umalis si Ippo sa Korakuen Hall, tinanong ni Takamura si Ippo kung bakit tila sinil nito ang paggamit sa Dempsey Roll. Ipinaliwanag ni Ippo na napansin niyang napapaikli ng Dempsey Roll ang kanyang karir at gusto niya munang ma-perfect lahat ng basic punches. Sa isip ni Kamogawa na marirealize ni Ippo pagtagal kung i-improve niya lahat ng mga basic punches at patuloy niyang gagamitin ang mga ito, kusang magiging mas malakas ang Dempsey Roll nang hindi niya namamalayan at magugulat na lang ito kapag tinanggal niya na ang seal. At doon na nagtatapos ang ating video. Grabe mga par, solid talaga na mga suntok ni Ippo no? Langhiyang suntok yan, hihiwalay talaga kaluluwa mo sa katawan mo eh. O paano? Abang-abang na lang mga par sa susunod na mga arc. Kaya huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin mo na rin ang bell button para lagi kang updated. Hanggang sa muli mga par!